Naging usap-usapan sa social media ang programang E-Ayuda na inilunsad ni Calumpit, Bulacan Mayor Lem Faustino para sa mga residenteng apektado ng matinding pagbaha dulot ng habagat. Ayon sa alkalde, layunin ng naturang E-Ayuda na agarang maipamahagi ang tulong pinansyal sa mga pamilyang binaha sa pamamagitan ng GCash. Upang makasali, kailangan lamang mag-post ng litrato kasama ang pamilya habang nasa loob ng binahang bahay at ilagay ang buong pangalan, barangay at e-wallet number sa comment section ng official post ni Mayor Faustino.
Nag-post po tayo ng one, uh, from one P M hanggang five P M. So lahat po na nag-post po doon na may pictures po nila together with the family na may uh, baha ang kanilang uh, sa loob ng bahay. Uh, ito po ang sinasabi ko lagi na wala po kaming pinipili. Kaya lahat po ng uh, uh, nag-post po doon from one P M to five P M, lahat po yun ay uh, mabibigyan po natin na ng tulong uh, through GCash po.
Ngunit matapos kumalat ang post online, inulan ito ng batikos. Ayon sa ilang netizens, tila naging raffle ang pagtulong at naging challenge pa ito sa mga walang access sa internet, cellphone o signal. May ilan ding nagsabing mas mainam sana kung isinagawa ang pamamahagi ng ayuda ng personal. Paliwanag naman ng alkalde, ang E-Ayuda ay isa lamang sa mga paraan ng lokal na pamahalaan upang maabot ang mga nangangailangan. At sinabi niyang nagsagawa rin sila ng house-to-house na pamamahagi ng tulong bukod sa naturang social media-based na programa.
Parang house to house po ang ginawa natin para po makapag-abot ng tulong po sa mga uh, kababayan po natin. At uh, ito pong e-ayuda na ito, isa lang po ito sa pamamaraan para po makapag-abot tayo ng tulong sa ating mga kababayan.
Dagdag pa ng mga konsehal, ang paghingi ng larawan ay para matukoy nila ang mga lugar at pamilyang tunay na apektado ng baha, lalo na't limitado umano ang kanilang pondo.
Importante po dito, ang bawat isa ay nagkakatulungan, bayanihan. Sa ganito pong sitwasyon ay uh, mag-focus po tayo sa kung ano man po ang maitutulong natin sa isa't isa. Yung pambabash o paninira ay uh, uh, hindi po natin yan uh, i-entertain dahil uh, ang bawat isa po nandito, lahat ng konsehal natin, basa pa po kami hanggang ngayon. Uh, sabi nga, eh, bawal magkasakit, totoo po yun. Kahit po masama ang pakiramdam ng uh, ilan sa mga konsehal po natin, ay tuloy po ang aming pagbibigay ng tulong.
Tiniyak naman ni Mayor Faustino na lahat ng mga sumunod sa mechanics ng post ay makakatanggap ng ayuda at sinabi rin niyang patuloy ang kanilang mga hakbangin para sa long-term solution sa pagbaha sa kanilang bayan. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.